Mga idol at kabayan, breaking news! Apat na eroplanong mandirigma ng Amerika ang lumipa mula sa Clark Air Base patungong West Philippine Sea. Nagsagawa ng air patrol ang apat na F A eighteen Super Hornets ng U S Marines bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa Pilipinas sa pagtatapos ng Balikatan twenty twenty-five ngayong araw. Binigyan diin ng U S Marine Lieutenant General ang Philippine-U S Mutual Defense Treaty. Binalaan din ito ang sinumang bansa nang sinabing inay ko, don't mess with us, anko, isang babala sa China na isang mananakop na bansa. Chinese-made air defense system ng Pakistan sinira ng India gamit lamang ang kanilang Israeli-made suicide drone. Dito mapapatunayan ang tibay ng mga gamit militar ng Pakistan at India. dalawampu't limang drone na inilunsad ng India, Pakistan. Sinubukang pabagsakin ang mga drone gamit ang anti-aircraft gun. China ayaw namang kumpirmahin na gumamit ang Pakistan ng J F seventeen o J ten jet fighter laban sa India. Kahit itikom pa ng China ang kanilang bibig, missile na gawa ng China mga bahagi nito na recover na ginamit ng Pakistan laban sa India. Anti-tank guided missile ginamit ng Pilipinas at Amerika upang protektahan ang baybayin ng Cagayan. India naglunsad muli ng ikalawang opensiba. Target ng India na wasakin ng air defense ng Pakistan. Ayon sa India, tinamaan nito ang H Q nine B China-made Missile Air Defense System. Mahalaga ito para sa Pakistan Layer of Defense. Sa pagkakataong ito mga kabayan, naging maingat ang Indian military. Gumamit ito ng suicide drone upang wasakin ang Pakistan Chinese-made Air Defense System. Ang Harpy drone ay gawa ng Israel Aerospace Industries. Isa itong loitering munition missile na idinisenyo upang atakihin ang enemy radar system at air defense system. Makikita naman ang Z U twenty-three two anti-aircraft gun ng Pakistan Army na sinusubukang supilin ang Indian attack drone. Sana makakuha din ang Pilipinas ng ganitong uri ng mga attack drone sa Israel. Ayon sa isa pang source sa India, gumamit ito ng S four hundred defense system upang pabagsakin ang mga missile na inilunsad ng Pakistan laban sa ilang syudad ng India. Nang tinanong naman ng reporter ang China kung alam ba nitong ginamit ng Pakistan ang J F seventeen fighter jet laban sa mga eroplano ng India, sagot ng Chinese Foreign Ministry, wala raw alam ang China tungkol dito. Isang sagot na ayaw ng China na maipit sa pagitan ng girian ng India at Pakistan. Pero kahit itanggi man ng People's Republic of China, ang ebidensyang nakita at na-recover ay nagpapatunay na gumamit ang Pakistan ng mga armas missile na gawa ng China. Halimbawa na lamang ang natagpuang Chinese P L fifteen E booster na patunay na mula sa inilunsad ng Pakistan Air Force J F seventeen o J ten. Ang P L fifteen E ay isang active radar-guided long-range air-to-air missile na dinevelop ng People's Republic of China. Ginagamit ng People's Liberation Army Air Force at Naval Air Force, gayon din ng Pakistan Air Force. Yan ang problema sa bansang namamangka sa dalawang ilog. Kakampi kuno ng China ang India kasama ang Russia. Sa kabilang banda naman, kakampi ng China ang Pakistan. Kaya panahon na para sa India na maintindihan na ang tunay na pakay ng China katuwang ng iba pang mga bansa na kakampi nito ay agawin ang mga teritoryong hindi naman sa kanila. Sa patuloy na mainit na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, Amerika muling ipinakita na hindi ito papayag ng anumang pamimilit ng China na agawin ang mga nasasakupan ng Pilipinas. Sa unang beses, hindi bababa sa apat na mga eroplanong mandirigma at isang refueling tanker ng Estados Unidos ang nagsagawa ng air patrol sa West Philippine Sea at sa ibang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa Departamento ng Depensa ng Amerika, mula Clark Air Base ang mga F A eighteen Hornets na nakatalaga sa Marine Fighter Attack Squadron, V M F A three two three, Marine Aircraft Group eleven at third Marine Aircraft Wing ay lumipad bilang kabahagi ng BALIKATAN twenty twenty-five. Sa pagtatapos naman ng BALIKATAN twenty twenty-five ngayong araw, binigyang halaga ng U S Marines ang kahalagahan ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Inihayag nito na magkasama ang Armed Forces of the Philippines at U S Forces na panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Isa sa mga binitawang salita ni U S Marine Lieutenant General Michael Cederholm na ang militar ng Pilipinas at Amerika ay merong babala sa sinumang mananakop na bansa. And I quote, Don't mess with us, unquote. Isang malakas na mensahe sa China na siyang nag-uudyok ng maagresibo at delikado mga aktibidad na posibleng pagmulan ng kaguluhan sa rehiyon ng Indo-Pacific Region. Pilipinas at Amerika magkasamang dinepensahan ang baybayin ng Cagayan gamit ang mga A T G M o Anti-Tank Guided Missile.
Transition! Hey, hey, reload, reload, reload! Colonel! Set.
Laban Pinas.